Nako po. Ayan na nga. Luma, ayan. Tinanggal na yung, binali na yung tako dun mga idol. Binaklas na. Titignan natin kung epektibo ba yung baklas tako ni Mister Champ dito. Nako po, nagliliyab pa rin yung tira ng Batang Dikulay. Walang kupas. Mula kanina hanggang ngayon. Ayun. Napakasulit ng patama doon. Ano? Grabe na talaga. Ako po. Hala. Nag-cover pa talaga. Grabe talaga mga idol, no? Ayan, no? Nakaganyan pa talaga. Ayan. May magandang mangyayari dito. Sigurado. Sigurado mga idol. Ayan na po. Magjajam ko yun. Ayan na. Tira po doon. Naku po, tumalon. Oh. Grabe naman talaga yung baklas tako. Sobrang epektibo po. Ayan na.
Okay na duha ka bulan, unsa naman gawin?
Grabe talaga.
Grabe, malangan pa tani.
Napaka-epektibo yung baklas tako na ginawa.
Di pagtira, nalimot na naman ko.
Grabe, yung sumpa. Ano? Diyan pa talaga nilagay. Grabe ay.
Grabe, duha ka bola.
Diyan pa talaga pinwisto yung bola. Grabe.
Hard way.
Wala. Hard way daw po. Hard way daw yung sabi niya. Ayun. Oh, umiscore pa. Nako po.